Ayan, dito tayo sa Paoay Church. Ayan, kasama natin ang ating pamilya. O, ayan. Ayan, ang aming service. Tayo sa Paoay. Paoay Church. Good morning, good morning. Dito na kami nag sunrise. Ayan, si EJ. EJ, kaway. Ah. Hey. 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 Yun lang, amin si JD. Mailuhin. Ha? Oh. Dito na po tayo Malacanang of the North. Ayan, kasama ang pamilya. Bibisitahin na po.
Punta na.
Bibisitahin na po natin ang ating rest house. Psst, Rebel! Nasaan ating mga kasambahay? Ba't hindi tayo sinasalubong? Ha? Ah! Ah!
Tapos ka na yan, Kevin?
Wala tabo.
Ano yun?
Wala tubig, nalagay yung timba.
Oo.
Ano yan?
Tabo. Timba.
Kaya hindi ako yan dito eh.
Ay, naghuhugas na ako yan.
Kaya pala bigla kayo ng dalawa. Dito po talaga kayo sa bahay ni Marcos nagpasabog ah.
Ang pinasama na yung tiyan ko yun.
Ah, sabon. Kailangan sabon?
Kailangan ko siguro uminom ulit ng gamot.
Ito na ba kinain mo?
Ewan ko nga, eh, parang sa tubig ata.
Okay, game.
Wow.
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 So welcome to Blue Lagoon. Yan po yung Blue Lagoon.
Ayan, good morning, good morning, good morning. Dito natin dito sa Pagudpud. Yan. Madilim pa. Si Mudra mag-swimming na. Ayan, good morning, good morning, good morning. Aming staycation dito. Marites Hotel. Marites Staycation. Ayan. Ayan, dito tayo sa beachfront. Hintayin natin ang sunrise kung saan na papakita dito ang araw. Grabe. Yan, ay, mga electric pang malaki. Patay. Okay, good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan, dito tayo naka-stay sa Marites Homestay. Dito sa Pagudpud. Ayan, mga laki electric fan. Ayan, good morning, Lasinggo. Manang-mana ka kay Digo, ang ama mo.
Ang aking kapatid na bunso, wala nang ginawa din kundi bumarek. Ayan, yung magpinsan na ano, mga lasinggo. Kainaman ng mga itaw. Dumayo pa dito sa Ilocos. Ano, unti-unti na pong umaangat ang haring araw din sa Pagudpud. Ang ganda oh. Umaangat na siya. Umaangat na. Good morning, good morning, good morning. Ayan. Bukan natin ulit ito mga kadikirin. GoPro. Oh, pre-breakfast eh. Save nyo na yung tubig. Gawa ni Elio. Yan, tayo nagstay. Marites Homestay. Maga na. Okay. Dito tayo sa dagat. Pagudpod. Swimming muna tayo. Swimming. Laki ng alon, no? Swimming na sila, oh. Okay. Swimming time! Swimming muna tayo. Swimming! Dito sa Pagudpod. Ayan. Okay. Swimming. Oh. Swimming sila. Oh, picture-picture na daw bago mag-swimming. Ayan. Swimming, Pagudpod. Okay. Ligo na, ligo na. Ah, ligo na. Ayan. Okay, swimming muna kami. Swing. Okay, ready na kami. Day 2, Ilocos Tour. Hello! Ayan, ready na. Ready for the go. Ready for the go, PJ? Yan. Tayo, bantay abot. Ayan, dito dumaan si Panday. Papunta kay Lizardo.
Galing ng anumang karamdaman. So, lahat po ng mga locals dito no going in out ng Ilocos to papuntang Santa Ana, dumadaan po dyan para magdasal at magkumuha ng tubig. So, ang tawag po dyan ay Paraiso ni Anton. Pero papalitan na po natin ngayon, Paraiso ni Derek na.
Kala ko Adan. Adan yun na, di ba?
Paraiso ni Anton.
Anton?
Oo.
Healing water, ganon.
Oh, healing water yan. Kuha ng ano, biyahe.
Biyahe.
Okay, so ito na po ang Patapat Viaduct. Pero hindi muna tayo mag-i-stop dito. Pwede rin kung may mga nag-ano dyan, stop tayo. Pasunahin natin yung Paraiso ni Anton.
Ah, yan.
Oo, ito po yung madalas yung nakikita sa mga ano, sa tour, sa vlog.
Vlogger.
Ito po.
Mga vlogger.
Yes. Opo, opo, ito po yung madalas yung makikita. Ang tawag po dito ay Patapat Viaduct.
Patsapat. Bayada.
Okay?
May ano din sa ilalim.
Baywalk ito sa Buwawa.
Eh, ang pagkakaiba po nito ay tulay po ito sa gilid ng bundok. Tulay po ito, hindi ito nakadikit sa bundok. Tulay po ito sa ilalim. Sa ilalim po, puro bato.
Ah, hindi siya inukit.
Hindi siya inukit. Ano po to? Gawa talaga to na bato. Ay tulay.
Tulay talaga.
Tulay siya. Yung Baywalk kasi is nakadikit siya sa mainland. Ito hindi siya nakadikit.
Kaya viaduct.
Kaya viaduct ang tawag.
Hindi bridge.
Oh, mahaba po to dahil madalas po ang landslide dito. Sa likod na to.
Ah, oo. Kaya ano, kasi iniyawang nila para pa kung mag-landslide, hindi makuha ng karsada.
Madalas ang landslide. Hindi nadadama yung
Matatabunan.
Hindi dito tayo kumakabot.
Hindi po. Iba po itong daan po natin, nanay. Hindi po ito. Sa kabila po yun.
Ah, dito tayo sa ano. Ganda. Akitin natin to. Paraiso niya dan. Dito sa Pagudpud. Okay, dito kami ngayon Patapat Viaduct. Ayan, ito yung Patapat Viaduct. First time. Ito kami first time. Patapat Viaduct. Patapat. Nandito tayo Bangui. Windmill, Ilocos Norte. Yan.
Hoy, ala na, t-shirt o 100.
Nagbili muna sila ng pasalubong.
Lani.
Oh. Okay, Kapurpurawan Rock Formation. Let's go! Sana all may payong.
Bigay sa lang payong donation, ma'am. Any amount lang po. Mainit yan, sir.
Yeah.
Yan o, payong. Kayong bahala kung magkano ibigay niyo.
Oh, tara!
Po, buko dyan, sir.
Doon nga mura yung bumili niyo kanina, mura ang t-shirt lang, 100. Yung sa sabi mo mura? Yan ako, 100 lang.
<laughs> Aray ko. Meron. Andito na tayo sa Kapurpurawan Rock Formation Entrance. Ang aking family. Okay, nababa na sila.
Kambing.
Okay, Kapurpurawan horseback riding.
JD, kambing. Ano?
Nandito na tayo sa malilom na bahagi ng Kapurpurawan.
Kambing.
May under the
Nag-argila sila ng payo.
garden. Ayan, dito na tayo. Malapit na tayo sa mainit na bahagi ng Kapurpurawan.
Ayun na sir, yung mga kabayo sir oh.
Ang init maglakad papunta doon. Ano, tara na, lalakad tayo. Sakay kayo bayo. Sakay kayo? Tara. Kapurpurawan Rock Formation. Dito tayo. Ayan, ito yung mga kasama. Naglakad na oh. Mga nakakabayo. Ay, nasa kabayo nyo. Palis tayo? Picture-picture muna tayo. Oh, dito. Dito picturean eh. Lakad tayo?
Oh. Kay Jade, nasaan? Ayun, nakayon yun. Dito tayo sa Kapurpurawan Rock Formation. Yan. Ikaw?
Hindi pwede dyan mag-swimming?
Ayan, pabalik na kami.
Kayo ay.
Exit na, sino may pagtakbo pa oh.
Eh, ang ganyan dalawa magpapapicture pa.
Kakanan na tayo din.
Ay, oh.
Eh.
Ah, pa, hindi mo pinukayan ang init.
At dito tayo Baluarte Zoo. Okay. Dito tayo sa simbahan ng Vigan Plaza. Nood tayo ng Dancing Fountain. Ayan, may kalesa. Wow! Oh! Oh. Biyahe din ay kalesa. Kaya naman na. Dito tayo sa ano, Dancing Fountain.
Buti naka GoPro. <laughs> Buti naka GoPro ko. <laughs> Dinis sa Tagiliran tayo. Basang-basa mo ako tuloy. Ha? Yan. Yan, nanonood kami ng dancing fountain dito sa Vigan, Ilocos Sur. Yan ang kasama pamilya. Yeah!
Yay! Yay! Dito, oh! Bel! SS, dito. Lolo. Oh, photographer ang lolo. Ala. Ala. Dito na tayo kay Crisologo. Yeah.
Basta lagi kayo magkasama dalawa.
Dito tayo, Vigan Plaza. Galing tayo kanina kay Calle Crisologo.
Good morning. Dito tayo ngayon sa aming Carlington Transient House. Hintay lang kami ng breakfast. Then mamaya prepare na. At uwian na. Okay na. Dito tayo, Marcia. Dito tayo pasalubong. Ayan.
Jesus Christ. Amen. Prayer to Saint Joseph. Behold the faithful and presence of the Divine Majesty over religion, threatened to take away our faith. You save us.
Yun, oh!
Shit, grabe.
Shit! Ay, ano to yung sandwich?
Sandwich.
Nasaan ang isang ano, baka are? Are ang truck, no?
Ayun na, ayun na, ayun na yung ano.
Rescue.
Ayan, rescue.